Okay, may gabi is tanan. Ha, oh! birada, birada na po si Kabungis. Daga na po kayo tagpads. Dari, hi daw, be. Hi! Oh! Ayaw, paulaw, madam. Ang lagi si Minaulaw, si madam. Hello, baby. Hello, say hi. Say hi. Welcome to my, welcome to my voice. Welcome to my life. Hi, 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 hi. What is your name? What is your name? Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby. Hi, hi. Hello. Okay, may gabis. Tanan, birada, tirada na po ni siya. Way pong sanay, pero way balibaray. Sikap, bungis, kay, si pong iskis ni Suroy na po. Asa dapit. The Diri sila, mga fans na to, ha? Daw, bi, kadali lang, bi. Kaya itong i-drone daw ng kamera, bi. Ayaw pangilabot ilabot niya. Uy. Atong i-drone daw, bi. Babay, daw, bi. Babay, daw, bi. Uy, anga. Uy. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, babay. Mama, ganahan birada. Tirada, ginisya. Ano sige magkasuko? Ha? Ano limu, ni. Ah, nga ni Moe? Nagpicture nga ni... Ano nga? O, bye-bye, ba, babe. Ba bye ha? Ako si Kabungis -ngis. no? Ako si Kabungis Nils. Ano okay. nga lagi? bye Kaya Okay, dagang salamat sa nanas. Shout out til Abib. Okay. Ikaw. Ikaw ba?